Kampante pa rin ang mga Pinoy sa pagkain ng karne ng baboy at baka sa kabila ng payo ng pamahalaan laban sa rabies. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Blockbuster ang pila sa pares, pati may-ari ng parisan, instant celebrity. Si Deo Balbuena na masikat sa tawag na Diwata. Ang one hundred pesos niyang pares overload, only rice na, may soft drink pa. Ang dating binugbog, ngayon dinudumog.
Nagkalat na yata yung pangalan ng paresan ko sa social media, siguro baka doon.
Hindi lang pares, may iba pang choices tulad ng lechon kawali, chicharong bulaklak, manok at iba pa. Kaya lang, ang sabi niya, mahirap na nga ang negosyo, may bago na naman siyang problema. Lalo't pinag-iingat ngayon ng Agriculture Department ang mga kumakain ng karneng baka at baboy. Ang rabies kasi ng mga aso at pusa na ililipat na ngayon sa mga baboy at baka. Oras na masakmal o makalmot sila. Kung hindi mababantayan, posibleng makonsumo ng mga tao ang karne at mailipat sa kanila ang virus.
Hindi man, hindi na trace eh. Alam mo kasi sa bukid, kapag ka nakita nila na medyo nalalabyan na yung baka, uh, inuupakan na nila agad para masave yung meat kaysa ma- mamatay. Pero wala pang reported na yung kumain ng baka uh, dun sa Marinduque ay uh, nagkaroon ng sakit.
Sa probinsya nga ng Marinduque, may rabies outbreak na. Dalawa na ang namamatay at halos siyam na pung residente ang infected. Ang mga baka, baboy at wildlife doon nahahawa na rin. Dalawang bayan na ang isinailalim sa state of calamity dahil sa rabies outbreak. Pinangangambahang sumunod na raw ang iba. Nakitaan din ang ilang rehiyon ng mataas na kaso ng rabies sa hayop. Nababantayan man ng mga taong nahawaan ng rabies, wala pang makapagsabi kung ang mga karne ng baka at baboy na sinasabing infected ng rabies nakakarating sa ating mga plato. Pero para kay Diwata, sinisiguro niyang walang rabies ang kanyang pares.
Kasi unang-una wala namang aso rito sa lugar ko. Mukhang aso marami, pero aso wala. Charing lang. <laughs>
Ang kanya raw kasing binibiling karne, pumasa naman sa meat inspection.
For sure naman yung mga nasa palengke, sigurado tayo na maayos.
Si Aling Marie, karning baka at baboy ang negosyo sa Pasay City Public Market. Patunay ang kapirasong papel na ito na ligtas ang paninda niyang karne.
Secure ka naman doon. Yung kumbaga parang yung baboy dumaan sa doktor.
Pero aminado siya, nagtaas na siya ng apat na pung piso sa dating three hundred pesos na presyo sa kada isang kilo ng pigi, kasim at pork chop dahil mataas ang hango niya at kakaunti ang supply sa merkado. Sinabayan pa ng matumal na bentahan, hindi lang niya sigurado kung epekto na ito ng takot sa rabies.
Sabi, ano daw, doon sa ibang part, sa gayang mga tawid dagat, medyo naapektuhan daw yung baboy. Kaya medyo parang walang pumapasok na tawid dagat. Kaya medyo tumaas yung ano namin, ang puhunan ng baboy dito.
Ang D A, pinag-iingat na lang ang lahat sa pagkain ng karne. Payo ng D A, ugaliing suriin ang bibilhing karne. Importanteng lutuin itong maigi para mamatay anumang virus o dumi.
Sa rabies, because it's a zoonotic disease, no? May possibility na mag, uh, ma-transfer uh, pag kinain yung ano, yung ah, animal.
Pero para sa mga customer ni Diwata, kahit mainit ang panahon, pares is the best.
Sa dami naman po ngayon na kumakain, parang wala naman pong takot ng mga tao.
Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.